Hello, shout out po sa inyong lahat. Ayan, habang tulog yung aking alaga, ako po ay maglilinis. Linis muna po tayo hanggang natutulog yung aking alaga. Ayan, linis time. Magma-mop po ako para pagdating ng nila madam, malinis yung sahig. Makintab, pakikintabin ko po ang sahig nila. <laughs> Makintab na. <laughs> Tapos, habang naglilinis, sasayawan natin. <laughs> Exercise. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, marami pong salamat sa panonood nito ng aking video. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Maglilinis si Amiga hanggang natutulog yung kanyang alaga. <laughs> Samantalahin po maglinis. Ayan. Samantalahin po maglinis. Hanggang dito sa loob. Makintab na po yung sahig. Yan. Sarap maglinis pag ano. Ayan po, maraming maraming salamat. Bye-bye. Makintab ng sahig ni Madam.